Isang mapagpalang araw na naman sa atin mga kabuslo. Sana'y nasa mabuti kayo mga kalagayan. At sa ating mga kababayan na nasalanta ng Bagyong Kristine at Bagyong Leon, ay sana'y tulungan tayo ng ating Panginoon na makabangon muli. Halika kayo guys, samahan niyo ako, panoorin niyo kung paano ko tinuturuan ng aking mga players sa kanilang paglalaro at sa kanilang pagkapakondisyon. Nagkaroon kami ng pagkakataon makapag-ensayo dahil wala silang mga pasok sa school. So sinamantala namin yung araw na to para makapag-training kaming muli. Dahil matagal-tagal na rin hindi kami nagkita-kita at hindi kami nagkapag-ensayo dahil nabisi na rin ako sa pagtatrabaho at ganun din yung mga kabataan dahil nabisi rin sila sa kanilang mga pag-aaral. So yun naman ang importante sa atin guys. Kailangan na priority natin yung ating mga pag-aaral. So baliwala ang paglalaro, baliwala ang pag-iensayo, hindi nyo mararating yung pangarap nyo kung hindi nyo unahin yung pag-aaral nyo. Dahil ito yung magiging ticket nyo kung gusto nyo makapaglaro sa mga matataas na liga. So kailangan na unahin nyo guys yung pag-aaral. Kung mapapansin nyo dyan sa video guys, may mga kasama kaming mga maliliit, mga bata. So isinama na namin dyan sa ensayo ng mga kuya dahil konti lang naman sila. So nakiusap sila na gusto rin sila sumabay. So sino ba naman tayo para tanggihan? So ito nga yung mission natin na makapagturo sa mga kabataan. So ayan, makikita nyo, tinuturuan ko sila dyan ng basic dribbling sa pagpasa at pagtira. So dun sa kabilang side naman guys, tinuturuan ko dyan si Adrian. So talagang nag-volunteer siya, talagang palagi niya akong chinachat na turuan ko siya ng ball manipulation. So yung drill niya, binukod ko siya, may sarili siyang drill. So hindi ko siya sinama dun sa iba. So para ma-master niya yung ano. So ayan guys, kung makikita nyo, ayan yung drills na pinapagawa ko sa kanya. Ayan. So medyo mabagal pa siya dyan, pero sabi ko pag medyo nakuha niya na yung drill at komportable na siya, so i-challenge niya yung kanyang sarili na dagdagan niya ng speed para mas ma-challenge siya at mas mag-improve pa ng todo yung kanyang handles. Ito yung pinaka-importante guys na drill sa mga point guard, especially kapag ikaw yung point guard. So kailangan matutunan mo yung ball manipulation.
Ayan, dito sa kabila, ayan sila. Ayan yung drill nung sa kabila. Ayan, pasa. Ayan, kung makikita nyo, marami mga maliliit. So, isinama na sila namin sila dyan, kaya medyo magulo guys. So, hindi naman yan ang ano natin guys. Kailangan mahaba ang pasensya natin kung ikaw ay isang coach o isang trainer. So, kailangan na habaan natin yung PC. So, mahirap magturo sa mga beginners guys, gaya ng mga bata. Pero kung ang puso mo ay talagang matuto yung mga kabataan, so hindi mo yan maiisip guys na mahirap at hindi ka maiinis. So, ayan, pinapakita ko sa kanila yung details ng kanilang mga drills. So importante na maituro sa kanila yung basic footwork ng detalyado para mas madali nila makuha yung drill. Sa pagtuturo naman guys sa mga beginner, kailangan lang maipakita natin at maipaintindi kung paano nilalaro ng basic ang basketball. So yun naman ang importante, kailangan na maituro muna yung basic, yung fundamental sa mga beginners na kabataan. So para mas madali lang maintindihan kung paano i-execute yung laro. Ayan, gaya ng ginagawa ko dito kay Adrian. So tinuturo ko ng detalyado yung kanyang drill. Ayan, so makikita nyo kung nagkakamali siya. So okay lang yan magkamali. Kasama yan sa ensayo. So kailangan na kapag nag-e-ensayo, so kailangan mahaba din ang yung pasensya. Doon ka mag-focus sa kung ano yung goal na gusto mong ma-achieve. At kung bago ka lang napasyal guys sa channel na to, baka naman pwedeng makahirit ng subscribe. Hit mo yan notification bell para ma-update ka kapag may mga bago kaming upload na video o tutorial na i-upload sa channel na to.
At i-click mo rin yung like button kung nagustuhan mo yung video na to. At i-share mo rin sa iyong mga kaibigan upang marami pa tayong maabot na mga kabataan na gusto rin matuto ng basketball. At sa mga gusto naman mag-invite sa amin o magpaturo, ay i-message nyo lang kami sa number na to na lalabas dyan sa screen. At willing po kami magturo sa inyo. At hindi po kami hihingi ng anumang bayad para sa inyo guys. So maraming salamat. Kita-kita tayo sa mga susunod na video. Bye!